Ano nga bang mas nakakatakot? Ang demonyo na gustong pumatay sa'yo o yung gustong mahalin ka hanggang sa mamatay? Sa mundo ng Ghost Fighter, kung saan karamihan sa mga kontrabida ay satisfied na sa direktang karahasan, may isang karakter na nagbibigay ng bagong kahulugan sa psychological horror. Si Karasu, ang nakamaskarang miyembro ng Team Toguro na ginawang masterclass sa mental warfare ang Dark Tournament. Bago tayo pumunta sa Twisted Mind Games niya, pag-usapan muna natin kung anong nagpaiba kay Karasu sa typical na tournament villain. Habang ang ibang demonyo sa Team Toguro tulad ni Bowie ay naghahanap ng purong lakas, ang nakaraan ni Karasu ay nagpapakita ng isang mapanganib na pag-iisip. Siya, kasama si Bowie, ay hinarap ang Toguro Brothers at natalo. Pero imbes na tanggapin ang kamatayan, binantaan niya sila na ang pagpapatawad sa kanya ay magdudulot ng paghihiganti. Hindi lang ito banta, ito ay pangako na nagpapakita ng tunay niyang pagkatao. Hindi lang niya gustong manalo, gusto niyang pahirapan ang mga kalaban niya. Pero itong mas interesting, ang powers ni Karasu ay hindi lang para pumatay. Ito ay ginawa para sa psychological torture. Isipin mo na lumalaban ka sa isang taong kayang gumawa ng mga invisible bombs. Hindi lang basta bombs, mga sandata na pwedeng nasa kahit saan, kahit kailan. Bawat hakbang mo ay pwedeng maging huli. At ang pinakamalala, well, gusto niyang malaman mo to. Gaya ng pinakita niya sa laban niya kay Midoriya. Hindi lang niya pinapatay ang mga kalaban niya, pinapahirapan niya sila piece by piece bago ang final explosion. Hindi ito tungkol sa pagiging efficient, tungkol ito sa pag-i-enjoy sa bawat sandali ng kanilang takot. Ang tunay na kagalingan ng karakter ni Karasu ay nakikita sa kanyang obsession kay Kurama. Ang kanyang sikat na quote na, "As a fighter, I like you best, Kurama. And when I like something, I like to take it away." Ito ay hindi lamang simpleng pang-aasar ng kontrabida. Ito ay perpektong paglalarawan ng kanyang baluktot na pilosopiya. Habang ang ibang kontrabida sa series ay nagbabanta ng kamatayan, si Karasu ay nangangako ng mas disturbing. Isang baluktot na uri ng pagmamahal na ginagawang mas mabuti pa ang kamatayan. Isipin mo yung moment na tinanggal ni Karasu ang kanyang mask. Hindi ito yung typical na villain reveal kung saan makikita mo ang isang nakakatakot na mukha ng demonyo. Sa halip, makikita mo ang isang halos divine na kagandahan. At yan mismong dahilan kung bakit ito nakakakilabot. Sa isang series kung saan karamihan ng mga demonyo ay hayagang ipinapakita ang kanilang kasamaan sa kanilang panlabas na anyo, ginagamit ni Karasu ang kagandahan bilang sandata. Ang kanyang mahabang itim na buhok, maputing kutis at eleganteng kilos ay hindi lamang isang design choice. Ang mga ito ay psychological warfare tools na ginagawang mas disturbing ang kanyang marahas na pagkatao.
Pero ang talagang nagpapaiba kay Karasu ay kung papaano niya sinasalamin ang nature ni Kurama sa pinaka-twisted na paraan. Pareho silang may nakamamatay na kagandahan. Pareho silang calculating fighters. Pero habang si Kurama ay kumakatawan sa elegance ng buhay at kamatayan sa pamamagitan ng kanyang rose techniques, si Karasu naman ay kumakatawan sa purong pagkawasak na nakatago sa likod ng magandang facade. Sa kanilang laban sa Dark Tournament, bawat gentle na galaw ay may kasamang pangako ng kamatayan. Bawat mahinahong salita ay nagtatago ng hangaring pumatay. Para kang nanonood ng madilim na refleksyon ng kung ano ang pwedeng maging si Kurama kung tuluyan niyang mawala ang kanyang pagkatao. Ang kagalingan ng fighting style ni Karasu ay hindi lang tungkol sa kanyang invisible bombs. Ang buong approach niya sa pakikipaglaban ay dinisenyo para sirain ang isip ng kalaban bago wasakin ang katawan. Nang hinarap niya si Kurama, hindi lang siya umatake. Gumawa siya ng atmosphere ng absolute dread. Bawat sandaling ginugugol ni Kurama sa paghahanap ng mga invisible bombs ay isa pang sandali ng psychological torment. At si Karasu, well, ini-enjoy ang bawat segundo. Natatandaan mo ba yung sinabi niya kay Kurama kung papaano niya exactly papatay nito? Hindi yun trash talk, yun ay calculated psychological torture. Ang mas fascinating pa dito ay kung papaano ang presence ni Karasu sa Team Toguro ay hindi lang tungkol sa raw power. Habang ang ibang members tulad ni Elder Toguro ay umaasa sa physical transformation at brute force, si Karasu ay nagdadala ng psychological sophistication na nagpapaangat ng buong Dark Tournament arc. Ang laban niya ay hindi lang tungkol sa kung sinong mas malakas. Tungkol ito sa mental fortitude na kailangan para harapin ang isang taong ginagamit ang sarili mong takot laban sa iyo. Ang tunay na horror ng karakter ni Karasu ay lumalabas kapag tinitingnan mo ang kanyang nakaraan. Bago kasi siya sumali sa Team Toguro, siya at si Bowie ay kilala ng fighters. Pero ang interesting ay kung papaano ang pagkatalo nila sa Toguro Brothers ay nag-shape sa kanila sa magkaibang paraan. Habang si Bowie ay naging obsessed sa pagkuha ng sapat na kapangyarihan para makapaghiganti, si Karasu ay kumuha ng mas disturbing na landas. Actually, hiningi niya ang kamatayan. Alam niya ang pagpapatawad sa kanya ay magdudulot ng mas malala. Think about this, isang karakter na naiintindihan na ang patuloy niyang existence ay mas nakakatakot kaysa sa kanyang kamatayan. At pag-usapan naman natin ang kanyang crow theme kasi hindi lang yan pamporma. Sa Japanese mythology kasi ang mga uwak ay mga psychopomp, mga nilalang nagkumagabay sa mga kaluluwa patungo sa kabilang buhay. Hindi lang pangalan ng pagkakapareho ni Karasu sa mga tagapaghatid ng kamatayan na ito. Ginagampanan niya ang kanilang papel sa pinaka-twisted na paraan.
Bawat laban ay nagiging seremonya ng kamatayan. Bawat kilos ay calculated para gabayan ang kanyang mga kalaban hindi lang sa kanilang physical na katapusan kundi sa kumpletong psychological breakdown. Ang partikular na nakakakilabot ay kung papaano ang impluwensya ni Karasu ay lumalampas sa kanyang mga actual na labanan. Sa Dark Tournament, ang ibang demonyo ay natatakot sa kanya hindi dahil lang sa kanyang power level na nakakatakot na mismo, kundi dahil sa kanyang unpredictability. Kahit ang kanyang mga teammates ay nag-iingat sa kanya. Kapag may isang tao na pwedeng gawing bomba ang kahit ano, literal na kahit ano, ang proximity mismo ay nagiging psychological torture. Para kang nakikipaglaro ng chess sa isang tao na baka nakarig na ang upuan mo para sumabog. Ang pinakatugatog ng psychological warfare ni Karasu ay dumating sa laban niya kay Kurama, kung saan hindi lang siya physical na umaatake, systematically niyang sinisira ang bawat depensa, pareho sa isip at katawan. Pinilit niya si Kurama o si Dennis sa isa sa pinaka-composed na karakter sa series na harapin hindi lang ang kamatayan kundi ang kumpletong kawalan ng kakayahang lumaban. Ang paraan ng pag-target niya sa mga halaman ni Kurama, ginagamit ang sariling sandata nito laban sa kanya ay hindi lang strategy, ito ay metaphor kung papaano niya kinocontaminate ang lahat ng kanyang hinahawakan. At dito nagiging fascinating ang legacy ni Karasu sa anime. Dekada matapos ang Yu Yu Hakusho, ang kanyang impluwensya ay patuloy na nadaragdagan, pero hindi sa paraang iniisip mo. Habang maraming anime villains ang sumubok kumopya ng beautiful but deadly aesthetic, hindi nila nakuha ang tunay na dahilan kung bakit nakakatakot si Karasu, ang methodical na pagwasak sa psyche ng kanyang kalaban. Hindi niya lang gustong manalo, gusto niyang baguhin kung papaano tinitignan ng kanyang mga kalaban ang kanilang sarili. Isipin mo ulit ang final battle niya kay Dennis. Nung sinabi ni Karasu na gusto niyang mahalin si Kurama hanggang mamatay, hindi lang siya nagpapa-creepy para maging creepy. Kinukuha niya ang lahat ng kinakatawan ni Kurama, kagandahan, precision, ang sayaw sa pagitan ng buhay at kamatayan, at kinukontaminate niya ito. Bawat bombang nilalagay niya ay hindi lang atake, ito ay pagbabaluktot ng fighting style mismo ni Kurama. Kung saan si Kurama ay lumilikha ng buhay na pwedeng pumatay, si Karasu naman ay lumilikha ng kamatayan na mukhang wala. Ang maganda sa character design ni Karasu ay kung papaano niya sinasubvert ang typical na anime villain tropes sa isang genre kung saan ang power levels ang kadalasang nagdidikta ng lahat. Narito ang isang villain na ang tunay na lakas ay nasa psychological warfare. Ang kanyang actual combat abilities, kahit malakas, ay nagsisilbi sa kanyang mas malaking layunin ng mental torture. Bawat invisible bump, bawat gentle touch ay pwedeng magdulot ng kamatayan na nagpapalakas sa psychological hell na ginagawa niya para sa kanyang mga kalaban.
Ang tunay na kagalingan ng karakter ni Karasu ay hindi lang sa kung papaano siya lumalaban, kundi sa kung papaano niya tayo pinag-iisip kung ano ang tunay na kahulugan ng power sa universe ng Ghost Fighter. Sa isang mundo ng mga demonyo na pinagmamalaki ang kanilang lakas na parang medalya, ipinakita ni Karasu ang tunay na takot ay hindi nanggagaling sa dami ng power mo, kundi sa kung papaano mo ito ginagamit. Hindi lang siya pumuputol ng katawan. Sinisira niya ang isip, ang espiritu at ang mismong konsepto ng kung ano ang kaya ng isang kontrabida. At yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon si Karasu ay nanatiling isa sa pinaka-disturbing villains sa anime. Hindi dahil siya ang pinakamalakas, hindi dahil siya ang pinakamasama, kundi dahil naiintindihan niya ang isang fundamental truth tungkol sa takot. Hindi ito tungkol sa nakikita mong paparating, tungkol ito sa hindi mo nakikita. Sa isang medium na madalas umaasa sa spectacular displays of power, pinapatunayan ni Karasu na ang tunay na horror ay nasa tahimik na mga sandali, sa gentle na ngiti na nangangako ng kamatayan, sa magandang mukha na nagtatago ng absolute darkness. At kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.